Simpleng luto ba ng adobo yung hanap mo? Nako, ito na yon. Wala nga akong tanghalian kanina kaya ngayon maaga ako magluluto nitong adobo. Oo, lulutuin natin tong adobo na simple lang talaga kung anong meron lang tayo sa kusina, yun lang talaga ipanghahalo natin. Pero panigurado talaga ako masarap to. Kahit sino talaga makakatikim ng luto ko ng adobo, masasarapan talaga. Chares, ang yabang talaga, no? <laughs> Yung kapatid ko nga kapag nagluluto ako ng adobo, naku, pinagyayabang niya talaga na masarap ako magluto. Kayo ba, paano ba kayo magluto ng adobo? Kasi ako ganito lang talaga, gisa lang yung bawang, sibuyas, pero walang sibuyas nun kasi sabi ko nga kanina, kung ano lang meron dito sa kusina ko, yun lang talaga iluluto natin. So, gisa ng bawang, tapos lagay na yung manok, tapos lagay, timpla-timplahan nyo na lang ng mga spices nyo, tsaka naglagay ng tuyo, tsaka pakukuluan ko naman yan. At ngayon nga, pagkatapos magkulo, naglagay na naman ako nitong suka. So, yun lang talaga ginagawa ko dito. Kaya nga sabi ko kanina, simpleng luto lang talaga to na sigurado ako talaga matatakam yung partner ko na naman nito. Isa pa ng luto ng adobo, hindi ko pa na-try yung lagyan ng gata. So, nakita ko lang din naman yung dito sa TikTok na nagluluto na may gata. So, ako hindi pa ako nakapag-try ng adobo na may gata. Pero yung partner ko, ang galing talaga magluto siya ng adobo na may gata. O di ba ang dali lang magluto, maggisa ka lang ng bawang, ilagay mo yung karne, timplahan ng mga spices, huwag kalimutan ang toyo. Pagpakulo niyan, lagyan mo ng suka, tapos pakuluan mo uli. And ito na yung resulta. Ito na yung tanghalian ko at hapunan ko kasi anong oras na, alas sais na din ng hapon kaya kumain na din ako. O di ba nakakatakam yung tsura? Kaya anong pa inantay nyo? Try nyo na din.